Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ngayon ang Game three ng koponan ng Golden State Warriors kontra sa koponan ng Houston Rockets. No Jimmy Butler, no problem para sa koponan ng Golden State Warriors mga ropa.
Pa.
Crucial game three to para sa dalawang koponan mga ropa, lalo na sa koponan ng Golden State Warriors dahil wala si Jimmy Butler na injury nga noong Game two. Short-handed ang koponan ng Golden State Warriors mga ropa dahil nga si Jimmy Butler ang isa sa nakatulong at bumuhat sa koponan ng Golden State Warriors sa panalo nila sa Game one. At malaking factor din talaga ang ginagawa ni Jimmy Butler para sa koponan ng Golden State Warriors dito sa serye na to.
One.
At dito nga sa game na to mga ropa, kahit na wala si Jimmy Butler, Golden State Warriors still manages to take the lead kontra sa koponan ng Houston Rockets.
Kon.
Talagang tsinaga ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa na may panalo ang game na to. Kahit na doon sa una ay talagang nag-struggle sila against sa koponan ng Houston Rockets.
Una.
Pero doon naman sa huli mga ropa, doon na bumawi ang koponan ng Golden State Warriors at kinuha ang panalo kontra sa koponan ng Houston Rockets. Ngayon mga ropa, isa-isahin at himay-himayin natin ang ginamit na diskarte dito ng koponan ng Golden State Warriors para talunin nga ang koponan ng Houston Rockets dito sa may game. Huwag na natin patagalin to.
Three.
Ito ang game analysis at breakdown. Game three ng koponan ng Golden State Warriors kontra sa koponan ng Houston Rockets. Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, ito ang first five na ginamit ni Coach Steve Kerr sa game na to. Starting point guard dito, Stephen Curry. Shooting guard niya dito si Brandin Podziemski. Napasok sa first five dito si Jonathan Kuminga at naging power forward dito si Draymond Green. At ang center dito ay si Quinten Post. Dahil nga wala si Jimmy Butler mga ropa, yan ang naging first five ng koponan ng Golden State Warriors dito sa game. At dito naman sa unang play ng koponan ng Golden State Warriors, nag-set ng screen dito si Quinten Post para magkaroon ng enough space si Brandin Podziemski dito sa may mid-range.
Na to.
At ganoon naman ang nangyari dito mga ropa, kaya nagkaroon ng easy two points dito si Brandin Podziemski. Basket is good. Yun nga lang mga ropa, ang koponan ng Houston Rockets ay gumamit din ng screen dito sa may mid-range. Ang gumamit naman ng screen dyan mga ropa ay si Fred VanVleet. At kitang-kita natin dito, enough space, enough separation kagad ang nagawa ng screen na yan kay Fred VanVleet.
Three-pointer para
Basket is good. At sa possession ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa, heto na. Heto kaagad yung kauna-unahang napuna ko para sa koponan ng Golden State Warriors. Maraming mintes na tira ang ginawa ng koponan ng Golden State Warriors dito pa lamang sa may first half. At yung mga mintes sa tirada ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa, nakakapitalize yan ang koponan ng Houston Rockets. Sa pagkakataon nga na to mga ropa, pumoposte si Alperen Sengun doon sa may ilalim.
at nung tumulong
Na si Draymond Green dyan nung nag-rotate na, ang tendency outcome nito, kailangan mag-rotate ni Stephen Curry kay Fred VanVleet sa may depensa sa may three-point area. Na-anticipate naman agad ni Alperen Sengun yon, kaya pinasa niya agad yung bola kay Fred VanVleet at nalit bahagya dito si Stephen Curry sa may close out. Kaya ang nangyari dito mga ropa, dalawang magkasunod na three-pointers kaagad ang ginawa dito ni Fred VanVleet. Basket is good yan. At ang isa pa sa naging problema ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa dito sa game na to ay ang kanilang turnovers.
at
Dito nga mga ropa, nagtala sila ng turnover. Buti na lamang mga ropa sa kabilang banda. Ang naging game plan naman ng koponan ng Golden State Warriors dito sa game na to ay higpitan ng kanilang depensa. Mahigpit na depensa nga ang ginawa dito. Vertical dito ni Quinten Post mga ropa para magbintes ng tirada dito ng koponan ng Houston Rockets. At sa mintes sa tira na mga ropa, nakapitalize naman yan ng koponan ng Golden State Warriors. Three-pointer dito ni Brandin Podziemski sa may top of the key. Basket is good yan. Pero agarang bumawi dito ang koponan ng Houston Rockets. Si Fred VanVleet mga ropa, nakakuha ng two points dito. May kasama pa yung foul against kay Brandin Podziemski. Kaya sa unang frame na itong laro mga ropa, nine to five ang score, lumamang dyan ang koponan ng Houston Rockets.
kaya ski.
At ang koponan ng Golden State Warriors mga ropa, sinabi ko nga sa inyo, Talagang maraming mintes sa maalat sila dito sa may first half mga ropa.
Tira.
Mintes na naman ang three-pointer dito ni Draymond Green sa may left. At si Stephen Curry mga ropa, sumubok din ng three-pointer dito.
Side.
Yun nga lang mga ropa, mintes din ang tirada dito ni Stephen Curry. Take note mga ropa, dito nga sa may first half, tumataginting na six out of twenty-three ang kupunan ng Golden State Warriors sa may three-point area. Talagang mababa yun mga ropa, yan talaga naging problema nila. Marami silang naging mintes sa tira, maalat sila dito sa may first half. In terms of defense naman mga ropa, ang naging game plan dito ni Coach Steve Kerr at ng kupunan ng Golden State Warriors ay malimitahan naman si Jalen Green sa kanyang opensa.
In.
Dito nga mga ropa, good defense ang ginawa nila against kay Jalen Green. Good defense yan mga ropa, na-convert naman yan ng kupunan ng Golden State Warriors into fast break.
At yung
Nanguna si Jonathan Kuminga sa may fast break mga ropa. Easy two points slam dunk ang nagawa dito ni Jonathan Kuminga. Basket is good. At another one mga ropa, again, good defense na naman ang ginawa ng kupunan ng Golden State Warriors dito sa possession na to. Mintes na naman tirada dito ni Alperen Sengun mga ropa. Dito sa first half mga ropa, maalat ang kupunan ng Golden State Warriors sa shooting, pero bumabawi naman sila sa kanilang depensa mga ropa, kumbaga pambalanse yun. At ito nga mga ropa, possession ulit dito ng kupunan ng Houston Rockets. Again mga ropa, si Jalen Green na naman ang tumanggap ng bola dito. Pero again mga ropa, double team agad ang sumalubong dyan kay Jalen Green. Kasi nga mga ropa, yan ang naging game plan ng kupunan ng Golden State Warriors dito sa game na to, ang pigilan ng opensa ni Jalen Green. Actually mga ropa, dito nga sa may first half, total of seven points lang in-score ni Jalen Green. Ibig sabihin mga ropa, um-effective naman talaga yung naging game plan ng kupunan ng Golden State Warriors na pigilan si Jalen Green dito sa game na to.
Ibig
Ang dahilan kasi ng game plan na yan mga ropa, noong game to kasi ang laki ng in-score ni Jalen Green. Siya ang bumuhat sa opensa ng kupunan ng Houston Rockets noong game two.
At sinabi
Yung nga mga ropa, maganda ang depensa ng kupunan ng Golden State Warriors. Yun nga lang mga ropa, ang kontrapelo nito. Maalat naman sila sa opensa.
Minta
Mintes ang tirada ni Brandin Podziemski sa may right side court three-pointer. At again mga ropa, dito sa possession ng Houston Rockets, another good defense na naman ang ginawa dito ng kupunan ng Golden State Warriors. Nakakuha na naman sila ng steal dyan mga ropa, pero again, hindi talaga ma-convert ng kupunan ng Golden State Warriors yung good defense na yan into better offense. Kung na-convert sana ng kupunan ng Golden State Warriors tong good defense na to into offense, malamang sa malamang mga ropa, lamang sila dito sa game na to.
Pens.
At again mga ropa, dito sa possession na to ng kupunan ng Houston Rockets, another good defense na naman ang ginawa dito ng kupunan ng Golden State Warriors. Good defense ang ginawa dito ni Kevon Looney against kay Alperen Sengun. At sa wakas mga ropa, na-convert na rin ang kupunan ng Golden State Warriors into points yung good defense na yan. Penetration ni Stephen Curry sa depensa ng kupunan ng Houston Rockets, nakapagpundar dito si Stephen Curry ng two points, basket is good. At dahil dyan mga ropa, naging all nine na score dito, di kita na laban dito sa may first quarter. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Angalyst, pumunta sa sports option para makakuha ng six thousand bonus. At agara naman bumawi ang kupunan ng Houston Rockets dyan mga ropa, nakakuha ng mid-range jumper dito si Dillon Brooks, basket is good yan. At still mga ropa, ang kupunan ng Golden State Warriors ay sobrang alat talaga dito sa may first half. At kinuha naman ni Alperen Sengun yung pagkakataon na yan para umiscore dito ulit sa may kabilang banda.
Up.
At dahil dyan sa puntos na yan, naging fifteen to nine na score dito mga ropa. At still, maalat pa rin talaga ang kupunan ng Golden State Warriors. Ang daming mintes sa tira ang kanilang ginagawa dito sa may first half. Buti na nga lang mga ropa, si Buddy Hield ay pinasok na dito ni Coach Steve Kerr. Si Buddy Hield ang naging second option ng kupunan ng Golden State Warriors dito sa game na to. Total of seventeen points nga ang tinala ni Buddy Hield dito sa game na to mga ropa.
Puma.
Pangalawa siya sa thirty-six points na tinala ni Stephen Curry dito sa game na to.
At nakakuha nga ng three-pointer dito si Buddy Hield mga ropa at pumasok yan, basket is good. At after ba nito mga ropa, ang gandang roll ang ginawa ni Kevon Looney papunta doon sa may ilalim. Ang gandang pasa din naman ang ginawa ni Stephen Curry. At dahil mga ropa, nakakuha ng two points dyan si Kevon Looney. Yun nga lang mga ropa, bumawi agad dyan si Fred VanVleet. Pinagpag niya lang ang depensa dito ni Buddy Hield mga ropa para makakuha siya ng mid-range jumper, basket is good. Sinubukan naman ni Stephen Curry na makapag-convert ng three-pointer dito mga ropa, pero maalat talaga ang kupunan ng Golden State Warriors. Ito nga yung struggle na sinasabi ko mga ropa. Nag-struggle talaga sila dito sa may first half. Talagang tsinaga lang nila tong game na to mga ropa para makuha ang panalo. Kahit nga maalat ang kupunan ng Golden State Warriors mga ropa, sinabi ko nga ulit kanina, pambalanse talaga ng kupunan ng Golden State Warriors yung good defense sila dito mga ropa. Kaya kahit maalat sila sa kanilang mga tira, ay dahil sa magandang depensa naman nila, hindi sila natatambakan tuluyan ang kupunan ng Houston Rockets.
At Rockets.
After itong good defense na to mga ropa, si Moses Moody nakakuha naman ng good penetration dito. Nakakuha siya ng two points yan mga ropa, easy money.
At
At again mga ropa, mintes na naman ang tirada ng kupunan ng Golden State Warriors sa may left side goal three-pointer. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, sunod-sunod na mintes ang ginagawa ng kupunan ng Golden State Warriors. Dito sa video na to mga ropa, pinapakita ko lang sa inyo yung talagang nag-struggle ng kupunan ng Golden State Warriors dito sa may first. At sa mintes na yan mga ropa, naging bola dito ng kupunan ng Houston Rockets.
at half.
Pero again mga ropa, good defense na naman ang ginawa dito ng kupunan ng Golden State Warriors. Pinapakita ko din sa inyo mga ropa na kahit na maalat ang kupunan ng Golden State Warriors dito sa game na to sa may first half, ay yung depensa talaga nila ang nagpapanalo dito sa game na to. At dahil sa good defense mga ropa, nakakuha ng fast break dito ang kupunan ng Golden State Warriors. Easy two points na nagawa nila dito. At dahil dyan, kahit na maalat ang kanilang mga shooting, lumamang pa sila dito mga ropa. Naging eighteen to seventeen ang score. At again mga ropa, heto another good defense na naman against kay Jalen Green.
Score.
Sinabi ko nga sa inyo mga ropa, yan ang naging game plan ng kupunan ng Golden State Warriors. Pigilan nila si Jalen Green dito sa game na to. At nagagawa naman yun ng kupunan ng Golden State Warriors. Nakakuha nga sila ng steal dito against kay Jalen Green. Yun nga lang mga ropa, hindi ulit na i-convert ng kupunan ng Golden State Warriors yung good defense na yan into offense. At pagkatapos pa nito mga ropa, dalawang magkasunod na three-pointers ang pinakawalan dito ng kupunan ng Golden State Warriors. Yun nga lang mga ropa, parehong mintes din yan three-pointers. Dito nga sa may first half mga ropa, tumataginting na six out of eighteen ang kupunan ng Golden State Warriors sa may three-point area.
There's na yan.
Talagang maalat sila mga ropa. At after naman ito mga ropa, ay nakakuha naman ng open dunk dito si Alperen Sengun. Yun nga lang, mintes yan. Yun nga lang din mga ropa, open layup din ang ginawa dito ni Draymond Green. Pero nagmintes din yan para kay Draymond Green. At itong first quarter na to mga ropa, nagtapos to sa three-pointer ni Jalen Green.
Green.
Well defended naman siya dyan sa may babaw mga ropa, pero sa pagkakataon na yan, nakascore si Jalen Green. At dahil dyan mga ropa, natapos ang first quarter na to, twenty-two to eighteen ang score, lumamang dyan ng four points ang kupunan ng Houston Rockets. Kahit na sobrang alat ang kupunan ng Golden State Warriors mga ropa, still, apat na puntos lang ang lamang dyan ng Houston Rockets dahil sa kanilang magandang depensa, pambalanse nga yun. And mga ropa, fast forward naman tayo dito sa may second quarter, thirty-five to twenty-four ang score dito. Wala nang anim na minuto natitira dito sa may first quarter. Kung makikita natin, mapapansin natin mga ropa, lumamang ng eleven points dito ang kupunan ng Houston Rockets. At after ba nito mga ropa, atake dito ni Amen Thompson, pero nagmintes ang tirada niyan mga ropa. Nandoon naman si Steven Adams sa may ilalim mga ropa para sa may putback. At dahil dyan, naging thirty-seven to twenty-four ang score mga ropa.
Lumamang ng thirteen points pa ang koponan ng Houston Rockets dito sa game. Buti na lang mga ropa, dito nagbintes ang koponan ng Golden State Warriors, pero offensive rebound ay nakuha dito ng koponan ng Golden State.
Na to.
Sabay setup dito kay Stephen Curry sa may three-point area. At sa wakas mga ropa, pumasok din ang three-pointer ni Stephen Curry. Basket is good yan. Yun nga lang mga ropa, sumagot agad dito ang koponan ng Houston Rockets.
Yun.
Nakakuha sila ng two points dito. Pero sinabi ko nga sa inyo mga ropa, si Buddy Hield ang naging second option ng koponan ng Golden State Warriors dito sa game na to. Jab step ni Buddy Hield mga ropa, sabay pukol ng three-pointer harap-harapan. Nagkaroon ng enough space dyan si Buddy Hield dahil sa jab step na yan. Pumasok naman ang three-pointer dito ni Buddy Hield. Basket is good yan mga ropa. At after pa nito, good penetration ang ginawa ni Stephen Curry. Sabay mid-range jumper mga ropa, bumord ang tirada dyan ni Stephen Curry. Dahil dyan mga ropa, nagkaroon ng five point swing ang koponan ng Golden State Warriors, forty-one to thirty-two ang score. Pero ang Houston Rockets mga ropa, sumagot agad ang three-pointer dito sa may right side corner.
Score.
Pasok ang three-pointer dyan para sa koponan ng Houston Rockets mga ropa. Buti na lamang si Draymond Green. Ang gandang cut ang ginawa papunta doon sa may lalim. Nakakuha siya ng layup dyan mga ropa, may kasama pa yung foul. Basket is good. Pasok naman ni Draymond Green ang free throws dyan. Yun nga lang mga ropa, nagkaroon ng five point swing dito ang koponan ng Houston Rockets. three-pointer mga ropa, pumasok yan. At after nito, nakakuha na naman sila ng two-pointer dahil dyan, two minutes may kita natitira dito sa may second quarter. forty-nine to thirty-seven ang score mga ropa.
Pa.
Tumatagintag na twelve points ulit ang naging kalamangan dito ng koponan ng Houston Rockets. Buti na lamang mga ropa, si Stephen Curry ay nakakuha ng good penetration dito mga ropa, two points yan. At after nito mga ropa, dalawang magkasunod na three-pointers ang pinakawalan ni Stephen Curry. Pero parehong nagmintes yan mga ropa. Buti na lamang sa pangalawang attempt, nakuha ni Quentin Post yung offensive rebound, sabay kick out niya ng bola papunta kay Buddy Hield. At again mga ropa, sinabi ko nga si Buddy Hield ang naging second option ng koponan ng Golden State Warriors sa opensa.
Sa inyo.
Pumasok na naman three-pointer dito ni Buddy Hield. Basket is good yan mga ropa. At after pa nito mga ropa, good defense na naman ang ginawa ng koponan ng Golden State Warriors against naman dito kay Fred VanVleet.
Pa.
Ang ganda depensa ang ginawa dito ni Stephen Curry. Napigilan niya dyan ang opensa ng koponan ng Houston Rockets. At dahil dyan mga ropa, nag-open up pa to sa opportunity para mag-fast break si Buddy Hield sa may kabila. Easy two points na nagawa dito ni Buddy Hield. Basket is good. At dahil dyan mga ropa, nagkaroon ng run dito ang koponan ng Golden State Warriors. Another good defense na naman ang ginawa nila dito mga ropa para mapigilan na naman ang opensa dito ng koponan ng Houston Rockets. At dyan sa good defense yan mga ropa, na foul si Stephen Curry. Dalawang free throws na naipasok ni Stephen Curry. Tendency outcome nito mga ropa, naging forty-nine to forty-six natapos ang first half. Lumamang na ng up to thirteen points sa koponan ng Houston Rockets sa may first half mga ropa, pero finish strong ang koponan ng Golden State Warriors para tapusin ang first half na to ng malakas. Sinabi ko nga sa inyo mga ropa, ginapang talaga ng koponan ng Golden State Warriors. Tsinaga talaga nilang panalo na to kontra sa koponan ng Houston Rockets.
Ngayon,
Mga ropa, gagawa tayo ng separate video sa diskarteng ginamit ng koponan ng Golden State Warriors para tuluyang ipanalo ang game na to sa may second half. Pero overall mga ropa, ano masasabi nyo dito sa Game three ng koponan ng Golden State Warriors? No Jimmy Butler, no problem para sa koponan ng Golden State Warriors mga ropa, pero still, nakuha pa rin nila ang game three.
lamang na sila.
Sa serye mga ropa, two one ang lamang ng koponan ng Golden State Warriors. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.